Ay mga kabayan, magandang araw uli sa inyo. At ako po ay uli nandito ngayon sa port. At meron kaming barkong dumaong kasi ang laman po ng barko ay uh, mga bigas. Yung po mga bigas na to ay galing sa Asia. So ipapakita ko sa inyo kung paano magdiskarga ng mga bigas sa loob ng barko palabas dito sa baba ng uh, puerto. At ito pong uh, mga bigas na to ay uh, supply po sa supermarket namin at yung iba pong kumpanya na may supermarket dito, kami rin po ang magbababa ng mga bigas nila. So yon, hindi na natin kailangan patigalin pa. Isasama ko kayo sa taas at pakikita ko sa inyo kung paano kinakarga yung bigas. So tara! Ayan, nandito na po ako ngayon sa taas na kung saan doon nagdidis kinakarga yung bigas. At uh, tiningnan ko yung crew. Wala pong Pilipino dito. So kinausap ko yung crew. Ang crew po ay uh, halo ng Vietnam at saka Chinese. So ang sabi nila, forty days po ang biyahe mula Vietnam, from Vietnam to Guinea Equatorial. forty days po. Sobrang layo ano po. So ayun, at uh, ito na, pakikita ko sa inyo doon sa loob ng bodega kung paano kinakarga hanggang sa palabas. Yun po, tara po. Ayan po yung loob ng bodega at uh, marami pong tao sa baba at nilalagay nila sa, ano bang tawag dito? Parang uh, parang fishnet. Tapos bali po itong mga bigas na to ay uh, may kanya-kanyang klase. Meron pong meron pong class A at meron pong uh, parang uh, N F A. Yun po. Ayan. Yon, binubuhat ng mga tao sa net at uh, pag napuno na sa kabubuhatin ng crane. Ayan po, tinataas na ng uh, tinataas na ng uh, crane yung bigas na punong-puno ng mga sako ng bigas. Baba, may mga tao rin po na magtatrabaho dyan. May kanya-kanya po silang, uh, yan po ang mga subcontract. Bale po, yung mga tao na yan, kanya-kanya sila ng puno ng uh, container. Ng mga container. Pupunuin po nila yan.
Pabilisan sila magpuno at saka sila babayaran. Depende po kung magkano ang bayad sa isang container para mapuno po yan. So, bawat tao, nagmamadali sila na mapuno yung container para makarami sila. Yun po. Bali po, wala pong ginagamit na equipment dito, kundi tao lang po. Tao-tao lang po. Kanya-kanya silang uh, buhat, kanya-kanya silang uh, container ng pagpuno ng, uh, ng mga bigas. Tapos po, yung mga uh, bigas na yan sa mga sako-sako, may mga size po yan. Bale, yung isang buong sako ay uh, fifty kilos at meron din po silang dinideliver na twenty-five kilos. Ito naman po yung isang bodega na marami pang uh, bigas sa loob. Bale po may uh, kanya-kanyang kulay yung bigas po yan kasi mayroon pong dalawang supermarket ang na, nagmamay-ari niyan. Yun po. Uh, meron din po sa loob ng bigas na yan na tingi-tingi na lima, taglilimang kilo. Bali Asia po yan, Asia. Bali Thailand uh, Jasmine rice po. Meron din pong Jasmine rice na ibinababa. Ayan po. At hindi po nyo itatanong yung pong mga presyo ng bigas dito, halimbawa po yung Jasmine rice na taglilimang kilo, nagkakahalaga po ng uh, five thousand C E F A dito is equivalent five hundred pesos ang limang kilo po. five hundred pesos ang limang kilo ng bigas. Bali po yung limang kilo, isang sako na maliit na, na may timbang na five kilos. Yun po, at yung po na mga parang uh, ordinary rice na parang tinatawag sa atin na N F A, yung five kilos po, ang presyo naman po nun dito ay uh, three thousand. Mas mababa compare sa Jasmine rice. Bali po yung uh, bigas na N F A na three thousand C E F A is equivalent po three hundred pesos ang, pe, ang uh, five kilos. Isang sako po yun, limang kilo, nakatingi-tingi na rin. Kasi actually po, gaya nga na sinabi ko, yung mga sako, may kanya-kanya pong, uh, may kanya-kanya pong uh, bigat. May fifty kilos at saka twenty-five. Pero bukod pa po doon, meron pong sako na nakalagay na nakatingi-tingi na nata five kilos, five kilos. Yun po. Bale, gaya nga ng sinabi ko, yung po mga bigas na to ay galing sa Thailand. At uh, dinadala dito, sila po ang supplier dito sa Guinea Equatorial. Ayan po, nandito po ako ngayon sa baba at uh, kung saan dito po sa baba binidiskarga yung uh, mga bigas nang galing po sa loob. Bali po yung mga bigas na to, yung iba po ay uh, nabasa na. Ito po, ayan, kung makikita nyo, ayan. Ito po ay mga nabasa. Yan, matitigas po yan. Tumigas na. Minsan po kasi, siguro yung barko ay uh, may tagas. Kapag umuulan, nagkakameron ng tagas doon sa tinatakipan ng barko. Kaya hindi maiwasan na yung ibang sako ay mabasa. Yun po. At uh, gaya nga po ng sinabi ko, itong mga bigas na to ay uh, supply po namin sa supermarket. Bali po, dalawa po yung uh, may-ari ng bigas nito. Dalawa po yung supermarket at uh, may kanya-kanya pong uh, pinagdadala nitong bigas na to. Yung isa po, uulitin ko, galing sa kumpanya namin. At pagkatapos pong mapuno yung container, ang teres, ang uh, makina ko po na pambuhat ng container, tatanggalin na po yung mga puno at uh, ikakarga sa mga trailer. Dadalhin na sa kanilang uh, kanya-kanyang uh, destinasyon. Uh, aabutin po ng uh, pagdidiskarga ng bigas mga tatlo hanggang apat na araw po. Minsan po kasi, gaya nga ng sinabi ko, minsan uulan, so isasara po yung bodega para hindi po mabig- mabasa yung mga bigas. Nadidelay po ang trabaho kapag uh, kahit ambon lang, eh isinasara po ang bodega para maiwasan na mabasa yung mga bigas. Ayan po mga kabayan, at uh, naipakita ko na po sa inyo kung paano kami magdiskarga ng bigas mula sa loob, palabas ng barko hanggang sa pagbaba po. Yun po. At uh, sana po ay uh, meron kayong natutunan At kahit papaano, nalibang kayo sa pagdidiskarga namin, namin ng bigas. Muli po, maraming salamat sa walang sawa niyong uh, pagsubaybay sa video ko. At sana po, yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please subscribe at sana at para patuloy po ako ang uh, ma masubaybayan ang mga video ng i-upload ko. Muli po, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa niyong pag-suporta uh, sa akin, sa panunood nyo. Muli po, maraming salamat. God bless po.